Hi everyone! Good afternoon! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SomeSam TV. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nandito lang tayo sa bahay dahil today is Saturday. So, pahinga lang tayo ng bonggang-bongga. At ayan nga, may panahon tayong chumika. Pero syempre bago ako chumika sa inyo, gusto ko munang batiin at kamustahin ang mga kaibigan natin na nanonood at tumututok dito sa SomeSam TV kung saan pa man panig ng mundo. So, yung mga nasa Amerika, USA, and Canada, ayan. So, maraming tumututok sa atin dyan everyday na nanonood dito sa atin. Maraming salamat. And then, of course, yung mga kaibigan natin na nasa Middle East. Ayan, ang dami-dami, no? Oo, nasa Middle East talagang nanonood sila. Australia, ayan. At saka sa Europe din, meron din tayong mga kaibigan pailan-ilan na nanonood dito sa channel ng SomeSam TV. And then, of course, lalo-lalo na yung mga nasa Pilipinas. Ayun. So, kaya shout out sa inyong lahat. Kung nasaan ka mang country, hello sa'yo. And then, ayun, maraming salamat. Di ba? And then, ngayong araw na to, syempre, pag-usapan natin it's about Michelle Dee. Ito nga kasi naririnig natin nung mga nakaraang araw, mainit yung pangalan niya dahil nga hindi siya nagpunta dito sa audition ng Miss Grand Philippines. So, yon. So, tingin ba ninyo si Michelle Dee gusto ba talaga sumali ng Miss Grand? Ako, para sa akin, parang feeling ko hindi. <laughs> Pero dahil nga napag-uusapan, kaya nagtataka din ako, saan ba nanggagaling to? May sinabi ba talaga si Michelle Dee na magjo-join siya? So, ang alam ko kasi si Michelle Dee ay busy-busy. Ayan nga, di ba? Kasali pa siya sa teleserye sa GMA kung saan gumaganap siya bilang isang reyna. And then plus, meron pa siyang pinopromote na album. Ito nga, yung single song niya na Reyna, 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 di ba? Kumbaga, parang kailangan ba talaga pa ni Michelle Dee sumali sa Miss Grand after niyang makuha ang titulo ng Miss World Philippines? Oo, Miss Philippines World at saka Miss Universe, di ba? Philippines. So, after niyang makuha yan, isa, ayan na eh. Malaking ano na yan eh, malaking pageant na yan. Yung mga nakuha niya talagang grabe na yung title na yan, di ba? Bihira sa Pilipinas yung galing ka sa Miss World tapos napunta ka pa sa Universe, alam mo yon. Si Catriona pa lang ang nakagawa niyan at saka si Michelle Dee, silang dalawa pa lang. Ngayon naman ay galing sa Binibining Pilipinas International, and then ngayon naging Miss Universe si Ahtisa Manalo. Meron din si yung sumali sa Miss World, tapos sumali siya sa Miss Earth. Oo, nakalimutan ko, Catherine Aguilar ba? Oo, isa pa din yon. So sila-sila. Pero parang eto talaga, kung sasali pa siya sa Miss Grand, ay nako, talagang ano na to, kumbaga, siya na yung nakagawa nun. <laughs> Galing sa Miss Universe, Miss World, and Miss Grand. Oy, grabe ha, <laughs> Michelle Dee. Pero ang tanong, interesado nga ba talaga si Michelle Dee sumali or napupush lang siya ng tao or yung tao lang ang nag-iisip na sasali siya? Ako para sa akin kasi wala naman siyang officially announcement na magjo-join siya. Pero meron siyang mga pasabog, eksena dyan sa social media na parang minsan kung iisipin mo, it's about Miss Grand ba? Ganun ba talaga siya ka-interest sa Miss Grand? Kasi ako para sa akin, hindi ko nakikita na ganun siya ka-interest. Kasi kung ka-interest-interest siya dyan, eh, dapat nag-audition na siya. <laughs> Pwede naman siya humabol. Pero nabalitaan ko dati na parang, ayun nga, nagtanong siya about Miss Grand. Oo, naging interest siya nung sumali si CJ Opiaza. So parang feeling niya, oh, it's a good pageant. And then, nagsalita naman siya na parang gusto niya ngang sumali sa Miss Grand. Gusto niya i-try. Oo. Pero hindi ko alam kung seryoso siya doon. Kasi parang after nun, napagtanto ko, ay, kaya naman pala siya nag-iingay kasi meron nga siya yung Reyna, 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 Reyna. Di ba? Kaya sabi ko, ay, parang hindi naman. Parang nakafocus yung mga sinasabi niya doon sa bago niyang album na ilalabas. Kasi nga, ayun nga, yun nga pala yung pasabog. Para syempre, strategy game din yun para mapag-usapan, di ba? But yung talagang sasabihin mo pupunta siya dyan at makikipagbardagulan, lalo na ngayon nakikita niya siguro na ang liliit naman ng mga <laughs> candidates dito. Eh pag sumali pa siya, siya na yun talagang, ay, ako na mananalo dito. Yung mga tipong ganon. Kaya parang narinig ko na sinabi niya na mag-appoint na lang, i-appoint na lang siya at hindi na lang mag-pageant. Kaya parang feeling ko, kaya hindi din siya natuloy-tuloy kasi ba't pa siya magjo-join? Oo, kung pwede naman siyang i-appoint, di ba? Pero parang sabing ganon, ano daw, magkaroon daw ng competition. Hindi ko alam kung gaano ka-legit yun ha, yun nabalitaan natin. Hindi ko alam kung totoo yun, pero ang tingin ko, kung totoo man siya, tama naman siya na bakit pa magkakaroon ng competition. Eh, alam naman ng lahat, Diyos ko, grabe na nung napatunayan ng isang Michelle Dee sa larangan ng beauty pageant. Diyos ko, naging Miss World, naging Miss Universe, and then ngayon, <laughs> di ba, parang easy na lang sa kanya yan. And Ewan ko, hindi ko alam kung ano nangyari, di ba? Kung ako tatanungin mo, kung sasali siya, halimbawa, mananalo ba si Michelle Dee? 50-50 para sa akin. 50-50 kasi hindi ko alam yung laro ni Nawat. Alam mo naman si Nawat, kung saan yung maganda, <laughs> doon siya. Maganda si Michelle Dee pero hindi siya yung tipong pang Miss Grand. I think model, yung mga high fashion model, ayun. Ganun talaga si Michelle Dee. Pero kung open-minded si Mr. Nawat na, sige, gusto ko yung ganitong beauty at this time, gusto ko ganitong ano naman, eksenang beauty naman ang maging Miss Grand. But totoo ha, kung ako tatanungin mo, kung grand beauty ba talaga si Michelle Dee, I think the way kung paano niya i-present yung sarili niya, yes, very grand. The way kung paano siya manamit, gumalaw, very grand talaga siya. Yung tipong lahat ng eksena niya talagang laging pak, pasabog, pak, bongga, pak, winner, di ba? Kaya para sa akin, I think yes, yung grand na tinatawag, I think yung kung paano niya i-present yung sarili niya. <laughs> Ayun. So, sabi ko nga dati, kung sasali talaga siya, parang bongga to kasi baka dito manalo na siya ng Miss Grand title. Kung si Melanie Marquez ay naging Miss International, siya ay Grand International. O di ba parang bonggang pakinggan yun sa loob ng isang pamilya na ay ang mother ko ay Grand International pero ang anak ko naman ay ang mother ko ay international pero ang anak ko naman ay Grand International. Ay nako, bongga yon. Pero ayun nga, hindi ko maisip, hindi ko ma-imagine talaga guys kung ang Michelle Dee ba ay interest bang sumali sa Miss Grand. Oo, hindi ko siya nai-imagine. Parang ang feeling ko, parang hindi. <laughs> Parang hindi ko alam, depende siguro. Oo. So sa ngayon, syempre, ano na tawag dito, close na yung ano, yung audition dito sa Miss Grand. Pero kung gusto niyang humabol, possible naman magagawan niya yan ng paraan. Pero ang tanong, hahabol nga ba ang Michelle Dee? Pangalawa, plano nga ba talaga sumali ni Michelle Dee talaga sa Miss Grand? <laughs> And then, in the future, kung hindi man ngayon, ay papasok kaya siya bilang kandidata, especially sa susunod na taon. Kasi this year, parang feeling ko, hindi. <laughs> But parang next year, kung gusto niya, dapat sumali na siya next year kasi 31 years old na siya, hanggang 35. Parang papalayo na siya ng papalayo dun sa exciting moment. <laughs> Charot.
But for me, I think siguro next year, kung gusto niya sumali, bongga yon. Alam niyo, sa totoo lang, parang feeling ko kaya niyang makuha ang corona ng Miss Grand kung sasali siya sa susunod na taon. At feeling ko magiging madali sa kanya yan kasi she's Michelle Dee, di ba? So parang napaka-imposible naman na hindi to ipanalo ni Nawat ng bonggang-bongga. Eh, Diyos ko, jackpot siya dyan. <laughs> Grabe, di ba? Popularity, talagang popular talaga. At parang feeling ko ang lahat ng tao ay susuportahan talaga ng bonggang-bongga ang isang Michelle Dee. And then, parang feeling ko malaking ingay to para sa Miss Grand. And then, ayun yung hinihintay ni Mr. Nawat. Kaya gusto niya sana siguro sumali si Michelle Dee. But Michelle Dee, hindi natin alam kung magdi-decide ba siya or hindi. So, abangan na lang natin. But ikaw ang tatanungin ko, gusto mo bang sumali pa si Michelle Dee talaga sa Miss Grand Philippines? At ano ang chance ni Michelle Dee kung sakaling sasali siya sa Miss Grand Philippines? And tingin mo ba mananalo siyang Miss Grand International? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang thought mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Kung ikaw ba ay sumasang-ayon o hindi, gusto ko malaman yan mula sa'yo. So, yan! So, syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.